Napakawais talaga, Coach Oli, ni Pangulong Duterte.
Galing.
Hindi ba? Inilagay niya yung issue na dating local lang, inilagay niya sa world stage. Pero alam nyo ba, ang pinaka nakakabilib sa lahat, yung hindi natin inaasahang pagdagsa ng tao sa ano, sa The Hague, the Netherlands.
Oh.
Grabe. Sobrang dami ng tao. Alam nyo, bigla daw nabuhay yung turismo sa Rotterdam. Sa may bandang Rotterdam kasi yan. Bigla daw nabuhay yung turismo. Sold ano daw, yung fully booked yung mga hotels. At pati nga daw yung mga bus, kasi sinasabi ng mga subscribers natin doon, isang buong bus, minsan, mga Pilipino ang sakay, pero hindi na magkakilala, doon na nagkakilala. So, ito talagang ano, at hindi lang dyan sa The Hague, ah, nangyari din ito sa may Vancouver, Canada. At sa Japan, kung saan nandoon si Banat By.
Banat By.
Grabe. Yung talagang pagsasama-sama ng mga tao at grabe din yung kanilang pagtangis, pagsigaw ng "Bring him home." At ayan nga, kahit gaano kalamig dyan sa may Vancouver, Canada, grabe. O nag snow talaga pero nagano sila, nagmarcha pa din sila dyan. At yun nga yung sa The Hague, nakikita natin from Paris, from Belgium, yung iba nagpunta sila dito para magpakita ng suporta. At first time ito, Coach Oli, dyan sa The Hague na dati kasi, pag merong isang pinuno na lumabag sa karapatang pangtao at ang kaso ay crime against humanity, pag dinala mo dyan, usually, yung mga taong nagpoprotesta, yung pro sa pagkakakulong noong isang leader na yon, doon talaga sila nagrarally dyan. Pero this time, it's the other way around. Yun pong inaakusahan ng crime against humanity, eh, nagpunta yung mga tao dito, nagtipon-tipon para manawagan sa korte na mahal namin yan. Kilala namin yan. Sino ba namang leader ang pupuntahan ng ganito karaming tao? Ah, absent ka. Babiyahe ka. Alam mo ba, Coach, ang biyahe dito, 9 to 14 hours daw. Yung ibang mga nagpunta rito kaya nag-hotel na sila. So kung yung iba nagpoprotesta, etong mga Pilipino dito, eh pinagbubunyi si Pangulong Duterte. Sigurado ko, litong-lito yung mga taga-ICC at ayan na nga, pinipick up na nga ng mga international vloggers and media etong istorya na ito. Napakawais talaga, Coach Oli, ni Pangulong Duterte.
Galing.
Hindi ba? Inilagay niya yung issue na dating local lang, inilagay niya sa world stage. Coach.
Tinatawag ninyo ako dito. Hindi ko kayo pinipilit na maniwala sa akin. Makinig kayo kasi ako galing talaga sa baba. At itong lahat na ito dumaan sa akin. Koy, lahat yan. Eh, Gamboa. Bato. Makinig kayo kasi makinabang ang bayan natin. Hindi ang yabang ko dito, ang bayan ang makinabang natin. Hindi ako nagyayabang. Galit talaga ako sa droga. Kasi sinisira nila ang bayan ko. Ang mahirap dyan, ang mga anak. Yun ang sinasabi ko, lalo na yung mga nanay na nagtrabaho doon sa Middle East, na nirape, na inaabuso ng mga putang ina nila. Tapos magpadala ng pera dito para sa pag-aral ng mga bata. Pag-uwi nila after, yung doon sa City Hall, umiyak dyan sa harap ko, nagligid-ligid, ano bang tigid-ligid sa Tagalog? Gulong-gulong dyan sa harap. Kasi yung pinapadala ng pera pala na yung dalawang anak niya, babae, puro doon sa droga napunta yung... Kaya kung makita mo, ewan ko, hindi kasi kayo sa babae. Kung ikaw ang mayor, makikita mong ganon ang sakripisyo ng tao, dugo, pati pawis. Tapos ganon lang ang mangyari sa kanya. Ako ang nakikinig sa istorya dito. Ako yung mayor. Ako ang nagsasabi, "I will protect the city." Ano, putang ina, pakahipokrito ko naman. Wag na lang ako mag-mayor kung wala akong gawin.
Umano magdroga bago ginahasa ang isang menor de edad sa Lucena sa Quezon. Kaya nanggagalaiti sa galit ang ina ng biktima nang makaharap ang suspect. Nakatutok si John Consulta, exclusive.